Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Golden Retriever na biglang lumapit sa turista sa Siargao, kinaaliwan online. Dating batang bus vendor, nakapagpundar na ng sariling bahay sa edad na trenta'y otso. Lola na binigyan ng expired na chocolate powder drink bilang kapalit ng paglalaba nito. Viral! Netizens nagpaabot ng tulong. Babae, sinikreto ang pangalan ng anak mula sa kapatid nitong magnanakaw umano ng pangalan. Labing limang bus ng G V Florida suspendido matapos ang viral racing sa Cagayan. Groom sa England na nagsuot ng masikip na sapatos, nagresulta sa pagkaputol ng kanyang mga daliri. At sa ating trending showbiz balita, singer na si Katrina Velarde, ipinatanggal ang nose implant dahil umano sa komplikasyon. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kung minsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng D Z R H T V, ito ang T N V S, Trending and Viral Show. Nakahandang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot o isyong pambayan man yan. Sagot na namin ang inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, Beach Buddy. Ibinahagi ng isang netizen ang cute moment na naranasan nito habang mag-isang nagmumuni-muni sa isang beach island sa Siargao. Ang dapat kasing alone time nito, nauwi sa bonding moment kasama ang isang golden retriever na bigla na lamang lumapit sa naturang turista. Ang cute at tagpo ng dalawa, panoorin sa report ni Rose Babiera.
Hello! Guys, as in, mag-isa ako dito nagkakape. As tapos bigla na lang siyang lumapit. Golden Retriever to, di ba?
Ang isang payapang umaga ng isang turista na mag-isang nagkakape sa isang beach sa Siargao, naging best morning pa para sa kanya dahil sa naging kasakasama niya sa isla. Isang solo trip ang biyaheng ito kay Aliyah Pages, bagay na nasubukan niya na rin dati pa.
Pero ang kanyang alone time, hindi naging successful nang bigla siyang lapitan ng isang golden retriever habang mag-isang nagkakape at ine-enjoy ang view sa baybayin ng dagat. Sa video na kanyang pinost, makikita ang magkahalong pagkamangha at tuwa kay Aliyah nang tabihan siya ng aso. Wala niya siyang nakikitang tao sa paligid na naglalakad o naglilibot dito, na parang mag-isa rin itong nagmumuni-muni sa isla. Paulit-ulit niya pang tinatanong ang pangalan ng aso kahit alam naman niyang hindi ito sasagot. Habang ang aso naman, sige lang sa pagtanggap sa paghimas sa kanya ng dalaga.
Dog, hello. Who are you? What's your name? Hi. Doggy! Sino ka?
Mapapansin din na may dalang husk ang aso nang lumapit ito kay Aliyah. At ayon sa mga comments sa post, ang mga uri ng aso raw kasi kagaya ng mga golden retriever ay mahilig makipag-barter. Mag-aabot o magbibigay ang mga ito ng bagay bilang kapalit ng isang bagay na nais nila mula sa kanilang amo. Pwedeng treats o kaya naman ay pakikipaglaro sa kanila na hindi naman pinalampas ng dalaga. Ika nga ng isa sa comment section na tila nagsasalita para sa aso. Siguro raw ay naawa siya na mag-isa ang babae, kaya napagpasyahan nitong samahan muna ito. Na nireplya naman ni Aliyah na kadalasan, naiinis daw siya kapag may naaawa sa kanya at misulang iniimbitahan ang sarili o self-invite kahit hindi naman niya kailangan ng kasama. Pero kung cute na aso naman daw ay payag na payag siya. Natapos ang video sa isa pang cute na moment nang makuna ng dalaga ang aso na dire-diretso lang at walang takot na lumusong sa dagat na hindi alintana ang mga alon, na parang sanay na sanay mag-swimming. Ang cute na encounter na ito ni Aliyah sa Island Golden Retriever, humakot na ng two point three million views. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, ika nga nila, pag may tiyaga, may nilaga. Yan ang pinatunayan ng thirty-eight-year-old na lalaking ito na ngayon ay mayroon ng sariling bahay na nagkakahalaga lang naman ng mahigit fifteen million pesos. Sa edad kasi na dose ay maaga itong namulat sa katotohanan matapos itong iwan ng kanyang magulang at nagdesisyon na umakyat at magtinda sa mga bus. Sama-sama nating kilalanin si Perry Cruz sa trending report ni James Galange.
Mag-isang itinaguyod ng thirty-eight-year-old business owner nito mula Baliwag, Bulacan na si Perry Cruz ang kanyang sarili matapos hindi na ito kayang pag-aralin ng kanyang ama. Kwento ni Perry, pagtatapat sa kanya ay kung gugustuhin man daw nito mag-aral ay kinakailangan naman nito magtrabaho, kung kaya't sa murang edad na labindalawa ay namasukan na agad ito bilang bus vendor. At mula sa maliit niyang kinikita noon ay nagawa pa nito makatapos ng high school. Sinubukan pa raw niya na mag-enroll sa kolehiyo ngunit hindi na nito natapos. Kalaunay nakilala nito ang kanyang asawa na si Jackie at sinubukan ng iba't ibang negosyo gaya ng sari-sari store, ihawan at pagtitinda ng crispy pata. Hanggang sa nadiskubre nito ang buy and sell trade ng mga second-hand cars sa kanyang kaibigan na dito na nagbago ang kanilang buhay.
Kaya ngayon ay nakapagpundar na ito ng bagong bahay na nagkakahalaga ng fifteen million pesos. Anya, isa ang pananampalataya sa nagpalakas sa kanya at marating ang buhay kung nasaan man siya ngayon. May lawak ang kanilang floor area na nasa two hundred forty square meters habang may laki naman na seven hundred square meters ang lupang kinatatayuan nito. Habang gawa naman sa acacia wood ang kanilang eight-seater table sa dining area. Samantala, kapansin-pansin din sa bahay ang P V C wall sa master's bedroom kung saan makikita naman ang ilan sa mga mamahaling gamit ng mag-asawa. Payo ni Perry, sa buhay ay walang instant kung kaya't kailangan pagsikapan ang bawat butil ng tagumpay na natatamasa. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, viral ngayon sa social media ang video kung saan ibinahagi ng isang uploader ang naranasan ng kanyang lola na binigyan umano ng mga expired na chocolate powder drink bilang bayad sa maghapon nitong paglalaba. Dahil dito, maraming netizen ang tila parehong nahabag at nagalit sa pinagdaanan na ito ni Lola. Ang buong kwento, panoorin sa trending report ni Rovic Manuel.
Tila nadurog ang puso ng maraming netizen sa viral video na ito ng uploader na si Love Jean sa TikTok. Dito kasi inilabas ni Jean ang kaniyang sama ng loob dahil sa ginawang hindi katanggap-tanggap sa kaniyang lola. Matapos kasi itong maghapon na paglabahin sa isang bahay, ay binayaran ito ng puro expired na chocolate powder drink. Ayon kay Jean, natutuwa pa nga umano ang kaniyang lola dahil sa dami ng ibinigay dito na iniaalok pa nga sa kanya. Ngunit dahil isang P W D ang kaniyang lola, hindi ito nakakapagsalita, nakababasa at nakakarinig, ay hindi nito alam na lahat ng ibinigay sa kanya ay expired na pala. Dito na nagpasyang i-post si Jean sa TikTok ang nangyari at dito na rin bumuhos ang halo-halong reaksyon mula sa netizens. Ang ilan hindi nagdalawang isip na mag-alok ng tulong para sa lola ni Jean. Dahil sa mabilis nitong pag-viral, napanood rin ng kumpanya ng naturang chocolate drink ang nangyari sa matanda kung kaya ay agad itong nagpadala ng mga produkto para kay Lola. Bukod dito, hindi rin binigo ng netizens na may mabubuting puso si Lola at sa isang post nga ni Jean, makikitang nakapag-grocery na ito mula sa tulong na ipiniabot sa kanya.
Una po sa lahat, maraming maraming salamat po kasi sobrang dami po talaga naming nabiling pagkain niya. Yung mga kailangan niya, yung Katinko, panyo, tapos yung mga gusto niyang bilhin, damit, nabili po talaga namin. Kaya sobrang nagpapasalamat po.
Ang video ni Lola mayroon na ngayong halos fifteen million views sa TikTok at sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang ilan sa pagmemensahe kay Jean upang abutan ng tulong ang kaniyang lola. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, problemado ngayon ang isang babae sa Reddit matapos itong maipit sa hindi inaasahan at kakatwang pagtatalo sa loob ng pamilya. Ayaw kasi nitong ibahagi kahit kanino, lalong-lalo na sa kanyang ate, ang ipapangalan nito sa kanyang baby boy. Ang kanyang ate kasi dati na rin umanong nang agaw ng pangalan ng sanggol. Ang kwento sa likod ng kakaibang away kapatid na yan, tutukan sa aking report. Hindi lang sanggol, kundi isang sikreto ang dala-dala ng isang buntis na babae sa Reddit. Sa kanyang post, ibinahagi nitong buntis silang dalawa ng kanyang kapatid at pareho silang expecting sa kani-kanilang baby boy. Kwento ng uploader, kinatatakutan niyang maulit ang ginawa ng kanyang ate sa nooy best friend nito. Tatlong taon kasi ang nakakaraan, problemado ang kanyang ate. Dahil sa loob ng walang buwang pagbubuntis ay wala itong maisip na pangalan para sa panganay nitong anak. Kaya laking gulat nila nang bigla nitong ipangalan sa kanyang anak ang dapat sana'y ipapangalan ng kanyang bestie sa anak nito. At ang depensa ng umano'y magnanakaw ng pangalan. First come first serve daw ang sistema at pwede naman daw itong humanap ng iba pang pangalan. Dahil dito, napagdesisyonan ng uploader na isikreto ang ipapangalan nito sa kanyang baby. Pero depensa ng kanyang kapatid, wala naman daw itong kasalanan at tila pinaparusahan nito agad sa isang bagay na hindi naman ito ginawa. Sinigundahan naman ng mga netizen ang masamang suspetsya ng uploader sa posibleng gawin ng kanyang kapatid. Mungkahi ng isang netizen, bigyan daw nito ng peke at pangit na pangalan ng kanyang kapatid at nang matahimik na ito. Sa katunayan, wala naman daw dahilan para pilitin siyang ibahagi ang naturang sikreto. At higit sa lahat, kung wala raw itong balak na ulitin ang ginawa nito dati, hindi siya nito pipilitin at kukulitin na umamin sa kanyang sikreto. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa susunod na trending balita, apology not accepted. Sinuspinde ng Department of Transportation ng labing limang unit ng G V Florida Transport Incorporated sa loob ng tatlumpung araw matapos makuha na ng video ang anim sa mga bus nito na nag-uunahan sa isang national highway sa Cagayan. Insidenteng itinuturing na banta sa kaligtasan ng mga pasahero at iba pang motorista. Ang pahayag ng D O T R sa viral video, alamin sa report ni Mili Borja.
Viral kamakailan ang video na ito kung saan makikita ang tila nag-uunahan ng anim na bus sa isang national highway sa lalawigan ng Cagayan. Ang naturang mga pampasaherong bus ay mula sa kumpanyang G V Florida Transport Incorporated. Ang video hindi lang kumalat sa social media, kundi nakarating na rin sa mga otoridad. Kaya naman ang hatol ng Department of Transportation, suspensyon para sa labing lima nitong unit sa loob ng tatlumpung araw.
Sino man na mag-violate ng ating mga regulasyon at magkompromiso sa safety ng ating mga kababayan. Kung inisip nyo na hindi seryoso ang Pangulo at hindi seryoso ang D O T R, malalaman nyo ngayon na nagkakamali kayo.
Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, kabilang sa mga naapektuhang ruta ang Santa Ana pa Sampaloc at Baguio pa Apayao. Mayroon umanong isa sa mga bus na nagmula sa Cagayan Valley pero ang kanyang opisyal na ruta ay Baguio hanggang Carmen Apayao. Ayon kay Dizon, wala dapat ang naturang bus sa nasabing lugar. Ang G V Florida na kilala sa kanilang pink at bulaklakin na mga bus sa Northern Luzon ay naglabas ng public apology at sinabing ang nasabing pag-uugali ay hindi sumusunod sa mga pamantayan ng kumpanya. Gayunpaman, iginiit ni Dizon na hindi sapat ang paumanhin kung nalalagay sa peligro ang buhay ng mga pasahero at ng iba pang motorista sa kalsada.
Apology not accepted. Hindi pa pwede. Hindi ano yun, sorry. Paano kung may namatay doon? Napaka, napakadaling meron na aksidente doon, doon sa pinagagawa niya. Kala ko, ginawa nilang sports car yung mga bus nila. Ulitin ko, lalo sa mga driver ng mga bus na yun, mahirap mawala ng trabaho ngayon. Pero dahil sa kalokohan ginawa nila, ninety days wala rin trabaho.
Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, Wedding Nightmare. Sino mag-aakala na sa pinaghahandaang okasyon na minsan lang sa isang buhay, ay siya palang kapalit ng problemang panghabang buhay? Ganito ang nangyari sa isang groom sa England, kung saan dahil sa pagsusuot ng masikip na sapatos sa kanyang kasal, ay kinailangan putulin ang kanyang mga daliri. Ang buong dahilan alamin sa report ni Dustin Bayog.
Isang lalaki mula sa Chesham, England ang kinailangang putulin ang kanyang ilang daliri sa paa matapos sa pagsuot ng hindi kasyang sapatos sa kanyang mismong araw ng kasal. Dahil sa pagkakaputol ng ilang daliri ay hindi na kaya ni Martin Ralph na makalakad mag-isa ng hindi kinakailangan ng tulong. Ito ay nagsimula nung nagsukat ito ng kanyang shoe size para sa kanyang kasal, kung saan nung una ay nagpahayag dito ng pagkasikip ng higit sa tatlong beses. Pero para sa babae kumuha ng kanyang measurement ay tiniyak daw nito na ito ay kasya. Kaya naman sa mismong araw ng kasal ng July twenty-seven, twenty nineteen ay mas nakaramdam ng pananakit si Ralph sa kanyang paa. Pagkatapos ng kasal ay nakita na lamang ni Ralph na may namang blister sa kanyang paa kung saan ang sapatos ay kulang pala na tatlong beses sa totoong shoe size nito. Bago nito, diagnose si Ralph ng diabetes, kaya naman ang namong blister ay nagdulot ng severe infections at naging resistant na rin sa antibiotics. Ayon sa mga doktor, ay hindi na kaya iligtas ang mga daliri ni Ralph kung kaya naganap ang amputation. Nakaranas pa ulit ang ilang pagputol si Ralph sa kanyang mga daliri sa paa hanggang sa hindi na nito kaya makalakad mag-isa. Ayon sa mga eksperto, nakapagdudulot ang mababang blood flow para sa mga may diabetes sa pagsusuot ng masisikip na footwear. Kung kaya payo nito na dapat akma ang foot size ng mga may diabetes upang maiwasan ang nangyari kay Ralph. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, sumailalim sa isang medical procedure ang singer na si Katrina Velarde. Ang Viva artist kasi, nagdesisyong ipatanggal ang kanyang nose implants matapos umanong magkaroon ng komplikasyon. Ang paliwanag ng binansagang Vocal Supreme Diva, tutukan sa Showbiz Report na ito.
Matapos umanong magkaroon ng komplikasyon, ipinatanggal ng singer na si Katrina Velarde ang implant sa kanyang ilong. Sa pamamagitan ng isang Facebook video, ipinaliwanag ng mang-aawit na ito ang dahilan kung bakit hindi natuloy ang kanya sanang pagtatanghal sa nagdaang concert sa Pinas ng American vocal group na ninety-eight Degrees. Kwento ni Katrina, ito na raw ang ikalawang pagkakataon na sumailalim siya sa implant removal. Noong una'y Gore-Tex implant ang kanyang ipinalagay, ngunit nireject din daw ito ng kanyang katawan.
Tapos itong pangalawa, ito na yung ngayon. At nagkaroon na naman ako ng complications. So, it does really looks like very rare na hindi tinatanggap ng katawan ko ang mga implants or foreign objects. I went to Doc Yapi to have it removed. And then, um, I did a very good recovery naman. Pero nung nakaraan, sobrang maga ako. Hindi talaga kakayanin sa ninety-eight degrees.
Nagpasalamat naman si Katrina sa kapwa singer na si Jonna na siyang pumalit sa kanya noong concert ng I Do Cherish You Hitmakers. Sa huli, pagtitiyak ng binansagang Vocal Supreme Diva sa kanyang fans,
Though ngayon naman, hindi naman na naapektuhan yung boses ko or what. Pero yun nga lang kasi syempre pag matataas yung kinakanta ko, yung pressure ng nararamdaman ko pa rin siya. So, kailangan talaga wala.
Kung matatandaan, si Katrina ay minsan ding naging contestant ng X Factor Philippines. Para sa D Z R H T V, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya, i-share nyo na yan sa ating comment section o di naman kaya ay itag nyo kami sa TikTok at D Z R H News. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Ako po, si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.